Sa mundo ng showbiz, eto at silipin natin kung paano nagtapos ang twenty twenty-four para sa ilang mga artista. Mayroon sa kalahating tahanan o mayroon sa kanila ang uh, nag-celebrate ng New Year's Eve sa kanilang tahanan, habang may ilan din sa ibang bansa winelcome ang twenty twenty-five. Ang pagsalubong sa bagong taon ng mga sikat, tutukan sa Showbiz Report na ito.
Masayang sinalubong ng ilang celebrities ang twenty twenty-five kasama ang kanilang loved ones. Gaya ni Unkabogable star Vice Ganda, na pajama party daw ang request ng kanyang nanay Rosario sa pagsalubong ng bagong taon. Sa City of Pines naman, nag-celebrate ang pamilya ni na Bossing Vic Sotto and Pauleen Luna. At aba, si Hello Love Again star Kathryn Bernardo, di rin nagpahuli sa pagkain ng labindalawang piraso ng ubas sa ilalim ng lamesa na sinasabing magdadala raw ng swerte para sa paparating na taon. Mensahe namang isang bagong taon na puno ng pag-asa sa ating lahat ang ipinaabot ni megastar Sharon Cuneta. Habang sa isa ring I G post, masayang ibinahagi ni K C Concepcion na nagkaayos na sila ng kanyang mama na inilarawan itong perfect way to end the year. Matching emerald green dresses naman ang O O T D ni Anne Curtis at ang kanyang unika iha na si Dahlia sa pag-welcome sa twenty twenty-five. Samantala, may ilan namang sa abroad na piling salubungin ng New Year. Gaya ng pamilya ni boxing champ Manny Pacquiao na sa Dubai nag-celebrate ang New Year's Eve. Gayon din ang isa pang legend sa mundo ng sports na si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo kasama ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose sa Seoul, South Korea. New beginnings with love and laughter naman para sa pamilya ni na Carmina Villarroel and Zoren Legaspi na sinalubong ang bagong taon sa Land of the Rising Sun, Japan, kasama ang twins na sina Mavi at Cassie. Para sa M B C T V Network News, ito po ang Showbiz Angel ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.